Yabang mo na
So guys, gusto niyo ba ng real talk? Si Madam Kilay o si Ate Kilay ay may real talk. <laughs> Hindi, real talk talaga guys ang sasabihin ni, ni Ate Kilay dahil kung walang Duterte, wala talagang Marcos. Ngayon. Kaya, hindi nila matanggap ang totoo. Kaya sila ay nag, nagwawala sa kakatotohanan. Kasi guys, mahirap talaga, mahirap talaga tanggapin yung, yung totoo eh. Masakit sa mata, nakakadurog ng pagkatao kung tanggapin mo ang totoo. <laughs> Kasi yun talaga yung totoo eh. Huwag, huwag na kayo kasing lumayo. You stick to the bottom of line. <laughs> Yes, stick to the button. Ang bottom line talaga niyan guys, ang Duterte kung bakit ay may administrasyong Marcos. Yun ang totoo. Huwag na kasi kayong lumayo. Maliligaw po kayo talaga. Maliligaw kayo pag kayo ay lumayo. Ang totoo niyan, dahil sa Duterte ay umugong ang Marcos noon. Pero ngayon, the table is turned around. <laughs> Bilog ang bola. <laughs> Pag may mali, ay hindi talaga siya mag-i-stick. <laughs> You can't stay. You can't. Nag-iis lang na tayo dito. Kasi yun talaga totoo eh. Totoo eh. Di ba? Walang Duterte, walang Marcos ngayon. Kasi yun talaga totoo. Kaya yun hindi, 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 hindi nila matatanggap talaga na because of Duterte, kaya eh, may Marcos administration ngayon. Yan yung totoo dyan. Yan ang totoo. Huwag na kayong lumayo, okay, okay, okay. Pero, yun nga. May, ano, may pasabog si ate, ano, ma-real talk kayo nito. This is the real talk. To the talk. Si Ate Kilay, guys. Totoo talaga ito. Wait. Okay. Kasi, wait lang. Yung aking system. <laughs> Di pa siya na-on.
kung wala si Inday Sara, yan ang totoo. Kung wala si Inday Sarang sumabay sa, sa pinsan mo, walang Marcos na presidente ngayon. At walang Romualdez na tambaloslos na maging speaker ngayon. Yun lang ang isipin mo. Ang administration na to, malaki ang utang na loob sa mga Duterte. If you remember, sinabi naman talaga noon ni Tatay Digong na he is a very weak leader. Pero, dahil si Senator Imee linigawan ng linigawan ng todo ang ating pinakamamahal na Vice President Inday Sara, gumib in, tinalikuran ni Inday Sara ang kanyang ama at sinunod na mag-Vice President siya. Mister Speaker, Nakita kita ang laki ng, ng ano mo, katawan mo, tumatayo ka, sabi mo, ako'y maninindigan para sa bayan. Paano ka nanindigan nung panahon ng ibang administrasyon na hindi inililibing ang tiyuhin mo at ama ng ating Pangulo? Nanindigan ka ba? Di ba para kang, para kang pugsit doon sa tabi na hindi kayo makapagsalita? Ngayon nagkapoder ka, ang yabang mo na maninindigan ka sa demokrasya. Anong demokrasya ang binibigay mo sa amin? Martial law itong binibigay niyo sa amin. Tinago ni Pangulong Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino ang pagpalibing sa, sa uh, libingan ng mga bayani dahil tatlong, tatlong dekada, tatlong presidente na ang umupo, hindi na papalibing. Pero matigas din at matikas ang aming pinakamamahal na Presidente Rodrigo Duterte na itinago niya sa sambayanang Pilipino para lang maipalibing ang tiyuhin mo. Ikaw ang pinakawalang hiyang naging Speaker of the House.
Yun, narinig nyo? Narinig nyo? Narinig nyo? Narinig nyo? <laughs> Yun ang totoo dyan. Kaya yung mga loyalist, ang hirap tanggapin talaga. Masakit sa tainga, masakit sa mata, masakit sa bangs. Kasi ang totoo, hindi kaya tanggapin talaga. Yan ang mahirap sa Pilipinas. Pag umangat ka, ayaw nilang umaangat ka, ayaw nilang na, na, nasasapawan ka, ayaw nila yun. Nagkakasakit sila. Nagkakalagnat. <laughs> So, ayan nga guys, please like and subscribe. Let's go.